Welcome to Fun Kids Factory. Let's start the day with stories, numbers, and crafts to play.
Kumusta mga bata? Alamin natin ang alpabeto. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. A. A ay para sa mansanas. B. B ay para sa bola. C. Si C ay para sa pusa.
Cat.
D. D ay para sa aso.
Dog.
E. E ay para sa elepante. F.
F.
F ay para sa isda.
Fish.
G. Si G ay para sa kambing.
Goat.
H.
H
H ay para sa helicopter.
is for helicopter.
I.
I
Ako ay para sa ice cream.
is for ice cream.
J.
J.
Si J ay para kay Jelly.
A is for jelly.
K.
K.
K ay para sa saranggola.
K.
L. L ay para sa leon. M.
L is for lion.
M ay para sa buwan.
M.
M ay para sa buwan. M ay para sa buwan. N. N ay para sa pugad. O. O ay para sa orange.
Orange.
P. Ang P ay para sa penguin. Q.
U.
Q ay para sa reyna.
E.
R. R ay para sa kuneho.
Rabbit.
S. S ay para sa araw.
For sun.
T.
E
T ay para sa pagong.
is for turtle.
U.
U.
U ay para sa payong.
Umbrella.
V. Ang V ay para sa bulkan.
For volcano.
W.
W
W ay para sa balyin.
is for whale.
X.
X.
Ang X ay para sa xylophone. Y ay para sa xylophone. Y. Y ay para kay Yoyo. Z.
E.
Ang Z ay para sa zebra. Mahusay na trabaho. Tulad ng ibahagi at mag-subscribe sa aming channel para sa mas. Salamat!